Elsa! O, ayan si Elsa guys. Oh, tumatakbo. Elsa! Come, Elsa! O, ayan na, ayan na, ayan na. Tatakbo na. Oh, takbo. Elsa! Come, Elsa! Elsa! Elsa, come! Elsa! O, ayan na si Elsa. Yan! Ayan na! Ayan ang baby namin. Oh. Oh, halika na. Hmm. Oh, sunod siya. Sunod. Oh. Oh, dali lang, dali lang. Oh. Oh, ayan na. Oh. Hmm. Hmm. Oh, ayan. Oh. Busog na si Elsa guys. Hmm. Ayan na. Tapos na siyang mag uh, take ng kanyang pagkain. Hmm. Oh, yan. Oh, sige. Elsa, balik ka kay kuya mo. Dali, dali, dali. Dali, dali. Balik ka na doon. Balik, balik. Doon, doon ka na. Doon. Dali, dali. Uh. O, ayan, ayan. Yan ang pataboy ko sa kanya. Dahil di titigil yan. Mm, di siya bubuhusan ng tubig. <laughs> Yun, Elsa! Elsa! Oh, yan. <laughs> Tapos siya dun sa kuya niyan. Oh, ayan na. Hinintay pa ako.